Hello dyan sa lahat mga idol, samahan nyo akong bumangon mga idol. At sa pagbangon ko mga idol, nakaready na nga yung camera mga idol. At hindi halatang scripted to mga idol. At sa aking pagbangon mga idol, alam nyo na mga idol kung ano yung daily routine ko mga idol. At syempre mga idol, may kunting muni-muni pa yan mga idol oh. Pagkatapos dyan mga idol, lumabas na nga ako para i-check tong aking mga alagang baboy sa labas mga idol. Every morning mga idol, ito yung ginagawa ko, i-check ko diretso yung aking alagang baboy sa labas mga idol. Ang aking munting piggery mga idol nasa labas lang at sa likod ng aming bahay mga idol. Samahan nyo akong i-check itong aking mga alagang baboy mga idol.
Wow!
At ito na nga mga idol oh. Parang alam nila mga idol na nandito na yung amo nila mga idol. At yung iba dyan mga idol, pahiga-higa lang mga idol oh. Yung mga baboy na to mga idol, mas mahal pa sa akin yung pagkain mga idol, pero sobrang tamad. Pag, pagkatapos kumain, tulog mga idol. Sa, sa ngayon mga idol, mayroon tayong total of twenty-four uh, kababoy mga idol. Yung pinapakita ko kanina mga idol, uh, eleven yun, at mayroon tayong bagong piglet din mga idol, eleven din po mga idol. Tapos mayroon tayong dalawang inahing baboy mga idol. Pero sa simula pa lang to mga idol, dadagdagan din natin tong inahing baboy natin mga idol. At dito tayo kukuha ng dalawang inahing baboy mga idol para maging apat na po itong inahing baboy natin mga idol. At syempre mga idol, every morning paliguan ko sila mga idol.
Wow!
At uh, syempre lilinisin ko yung kanilang kulungan mga idol. At hindi po talaga ako nabuburing mga idol kahit nasa probinsya ako kasi titingnan ko lang itong napakakulit-kulit na mga baboy ko mga idol. Masaya na ako mga idol. Yung inahing baboy ko isa mga idol, buntis na, yung isa kakapanganak pa lang. At yung buntis mga idol, ito yung ina ng baboy na ating hinuhugasan ngayon mga idol. And after one month mga idol, yung isang baboy ko ay uh, isisiparit na natin yung biik mga idol sa kanyang inahin mga idol. Aside sa ating pag-vlog mga idol, ito yung ginagawa natin mga idol. Every morning mga idol, ito yung ginagawa natin, no? Paliguan natin yung ating mga baboy mga idol. At pagkatapos ko nga paliguan itong baboy ko mga idol, itong eleven pieces, ah, dito naman tayo sa inahing baboy mga idol. three days pa lang to, simula nung nanganak to mga idol. Kaya papaliguan na natin ngayon mga idol. At pagkatapos natin paliguan yung isang baboy mga idol, isang inahing baboy, ah, dito na naman tayo sa isa mga idol. Ito yung buntis mga idol. At ito yung ina ng eleven piglet ko kanina mga idol na pinaliguan din. At plano ko mga idol, ah, damihan ko yung aking inahing baboy mga idol at sana matupad yon mga idol. At pagkatapos kong paliguan itong aking mga baboy dito mga idol, syempre mga idol, ihanda na po natin yung pagkain ng ating baboy mga idol. Ito nga po pala yung gamit ko mga idol, ito ay bimig.
Ito yung ginagamit ko sa aking uh, pagpapalaki ng aking mga baboy mga idol. And aside nito mga idol, mayroon din tayong uh, bimig na padami ng gatas mga idol. At ito yung kinakain sa bagong kapanganak ko lang mga idol. Ito yung lactating mga idol. At mayroon din tayong gestating para sa ating buntis na baboy mga idol. At ito na nga, pinapakain na po natin yung ating makukulit na mga baboy. At sobrang kulit na kulit po talaga mga idol. At syempre mga idol, pagkatapos kumain mga idol, hindi natin iiwan yan mga idol. And until now mga idol, ah, mahimbing pa rin yung tulog ng aking mga bagong biik. At pumunta na nga tayo sa kusina kasi medyo nagutom na tayo mga idol. At mayroon ditong tuyo mga idol. At ito yung kakainin natin ngayong ating uh, agahan mga idol. At syempre napakasarap ng tuyo mga idol, lalo na kung may halong suka mga idol. Syempre hindi maging masarap yung tuyo mo pag wala kang suka ng niyog mga idol. Kaya let's go mga idol, sobrang sarap nito. Tuyo, suka at kanin muna tayo ngayon mga idol at kakain na tayo mga idol at samahan nyo ako. Pero mga idol, na-realize ko nga ano, uh, hindi ko po na-continue yung video mga idol at naputol at hindi po ko po na-videohan yung pagkain ko. Kaya bumalik na lang ako sa aking piggery mga idol kasi nga nagpapadidi po yung ating inahing baboy at ito na yun mga idol at sobrang uh, sarap tingnan at hindi nakakaboring ito mga idol. At habang inoobserbahan ko po yung padidi ko dito sa mga biik mga idol, mayroon akong nakita mga idol oh. Ito yung mga manok mga idol na nakahintay kung kailan matapos kumain yung mga baboy ko mga idol. Kasi mga idol, pag mayroon niyang mga tira-tira mga idol, sila na naman yung titira dyan mga idol. Sobrang kulit din sa mga manok na yan mga idol. Sige lang mga idol, wala tayong ulam. Pero yan, pwede mong gawing ulam yan mga idol. Wala kayong swerteng mga manok kayo kasi naubos ng baboy ko yung pagkain nila. At syempre mga idol, pagkatapos nilang kumain mga idol, sobrang enjoy ko nga kasi nga yun, nakaaway na sila mga idol. At sobrang kulit talaga mga idol nito nila. Tingnan nyo mga idol. Dahil dry feeding nga tayo mga idol, mayroon silang drinker mga idol. At dito sila iinom at dididi kung kailangan na nila ng tubig mga idol at nauuhaw sila mga idol. At maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa akin ngayong araw. Thank you so much mga idol at sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking mga video. Thank you so much.